Hey, what's up sa inyo mga kumpay? Another video na naman. At for today's video, gagawa nga pala tayo ng push cart. At itong push cart na ginawa ko ay hindi ko naman talaga totally binild lahat. So nilagyan ko lang siya ng timplahan ng sauce, tapos syempre lagayan ng kalan. At ang ititinda nga pala dito ay yung tres dos na baga na ngayon ay limang piso na isa. At ipupwesto nga pala ito dito lang malapit sa may amin. At kagaya ng palagi kong sinasabi sa mga gustong magpagawa ay pwede ninyo akong puntahan dito sa aking location na Barangay San Vicente, Biñan, Laguna, Purok uno, malapit sa may tulay. At kapag pumunta nga pala kayo dito at nagpakilala kayo ng subscriber ko, ay syempre libre ang gawa. Hindi, joke lang, etchos lang yon. Dahil ang totoo niyan ay meron kayo fifty percent na discount sa akin kapag magpapagawa kayo. Halimbawa five hundred yung labor, gagawin ko na lang one thousand para naman maging pera ko sa pag-subscribe niyo sa akin. Siya nga pala mga kumpay, maaari ko bang hilingin sa inyo na pakishare na lang ng aking mga video at syempre mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel at syempre pa-follow na rin ako sa aking Facebook account at Facebook page. <laughs> Sige na naman, baka pwede kayong mauto sa lagay na yan. Ako na may sadyang nangangailangan laang. At syempre kagaya ng palagi kong sinasabi, ang mga services natin dito ay napakarami. Sabihin nyo lang kung anong gusto ninyong ipagawa at syempre gagawin ko. Hindi ako pwedeng tumanggi kasi nga customer ko kayo. Siya nga pala mga kumpay, kanino ko pa napapansin, eh, kanino ko pa wini-weldingan itong stainless na ito. So kaway-kaway sa mga kagaya ko dyan na hindi makasigurado sa paggagawa nila kasi ako, kada welding ko ay tinitiktik ko talaga. Ewan ko ba, nasanay na lang. Kasi ito kasi ang turo sa akin ng ama na kapag nag-welding, ititiktikin daw para hindi ma-weldingan yung dating flux. At syempre, meron naman mga hindi a-agree dyan. At syempre, meron din namang a-agree. So sa mga a-agree, eh, malamang ganun siguro maggawa talaga. Nga pala, itong plate na to ay minamano-mano kong pukpukin kasi wala naman akong bender neto. Ayan, yan nga pala yung saluhan ng mantika. Tapos pupunta doon sa kawali. Eto naman binend ko na stainless, ayan yung pinakalagayan nun. Ayan, so medyo badu yung forma niya kasi ako lang ang nag-isip niyan. Pero sa totoo lang, okay na siguro sa customer yan kasi napagplanuhan naman nila eh. Saka sabi nila ako na daw magdesisyon. Kaya yan na lang ang naisip kong desisyon, no? Yan na lang ang naisip kong design. Kaya naman may ganito, ay di ba nga yung tres dos na baga ay sobrang mamantika. So yung magre-recycle lang yung mantika niya. Pagka pirito, babagsak doon sa kawali. Ganun lang ulit. Tapos ito namang wini-welding ko na yan. Yan yung hawakan. Siyempre tapos ko na rin i-welding yung lagayan ng payong. At itong video ko ay medyo maikli lang kasi nga hindi ko naman natapos talaga yung buong video niya kasi nga medyo wala akong videographer dito. At yun lang, sa mga gusto magpagawa gaya ng sinasabi ko, puntahan nyo lang ako at maraming salamat. At magkita-kita tayo sa mga susunod nating kalyeserye.
Eh pag ganyan-ganyan pa, akala mo talaga marunong eh. Akala mo naman.